Set two tayo, set two.
Talagang kakatok.
Pera nyo, Bert, isang libo.
Seven seven ko kaya.
O, seven seventy na daw.
Ganun kasama ka.
seven seventy.
Wala ka lang ulit sa
Sige.
Ano? Isang mabuti, isang mabuti ako bilang pantay, pero ang ano niya, gitna niya, ayun ang
seven seventy.
Ay, sorry.
gitna. Ayun ang gitna niya, ayan.
Eight three.
Oh, restro lang.
Oh.
May dampot ngayon.
Oh, oh, wala na yung dampot.
Oo.
Wala na, oh.
Break ko na pare.
Oh. Wala na ba dyan?
Ito ulan.
Wala nang ganito?
Break, break na pare. Ay.
Break na ba o tosting?
Break. Okay lang na.
Walang naniwala.
Ayan mo na nga siya, para may gawa na naman ako.
Wala mo nga akong nariyo.
Naman ako ano dito.
Dampot. Iba ni pare man eh. Putang ina. Four zero sa set pare.
Hmm.
Pagkaganda ng mga ano niya.
Maganda ng bitaw sa back. Back na ka Bakit?
Hmm.
Napanood mo na.
Iba na. Pagkanood ka nga lahat ng video niya.
Small.
<laughs> Pinat ko siya eh.
Kano ka sa linggo?
Hmm.
Magkano ka?
Ang tanong ba ito, pre?
two fifty ako.
five fifty tayo pag may pera.
Ay. Ang bihira naman.
Isang libo na. one one, one one, one one.
Pero pa.
Kalas agad si Marshall man. Pare sa sunod na linggo, five, kahit five five na. Sabi.
Yun lang. Hindi parang sila sa loob. Lakas. Wala ang tubig kaya?
Meron? Kuha ko.
Hindi pa nakahanda kasi pambihira naman.
Pwede mo na.
Yung yelo, isa. Ito doon.
Ano? Itong nakatibay naman nun.
Tama ah. Tibay niyo.
one zero kay Momon.
Tibay. Hindi masyadong na natin.
O yan, parehas.
Tapos, sige tayo eh.
Ayaw talaga.
Go! Bus na naman oh.
Hindi tayo tumira na.
Walang cover.
Huwag! Putang ina mo. Bihira naman.
Bibiro na din.
Ang bihira talaga.
Finish na.
Scatter. Ayun na. Yan.
Oops, lang mo.
Yan. Ano? Kinukontrol ko kasi tatago sa bis eh. Quatro.
Hmm.
Hindi, parehas kayo. Magbigayan kayo.
Bulok. Kaya nga ako eh.
Oh, water muna kayo.
Sige.
Sige, sabayan kita.
Sarap niyan. Red Horse.
Robert.
Wala kayo singa.
Ano na?
Ni.
Bayad ah.
Ano, layo.
Kinalot ko. Nawa?
Ano? Sabi mo malakas naman.
Ano pa kung ano? Pepe pen?
Masyadong malakas yung tira.
Dito. Eh.
Baba!
Ano ka sa'yo?
Ano ba? Maganda naman.
Din.
Na, pinapak na.
Hoy! Ang ina mo.
No,
Zero ah, kay Momon. Pa, tingi ako. May karton ka ba dyan? Karton lang.
Ano yun?
Karton. Pagsusulatan ko lang. Karton. Yung malaki.
Patingin.
Sige. Good.
Wala ko alam ng pagsunod. Ah.
Ay!
Putang ina ng tira. Ah, pasok mo.
Ay!
Iba ka talaga, idol.
All one, all one.
<laughs>
Hindi ka magaling. Swerte lang. Impatient nyo ako, Tiron.
Ha?
Nag-impatient.
Hindi, naalala ko yung tirang bagsak eh. Kaya lang, oo, all one eh.
Dapat isa na yan.
Manol.
All one ah. All one guys.
Okay, guys.
Shout out guys.
Shout out. Shout out.
Kaya walang pumapasok. Wala talaga.
Bomba na.
Eh? <laughs> Lumuwang. Lumuwang naman ang puto. Ano na?
Bibiro.
Ayop. Ah, uy. Uy na. Ball. Hihina kasi.
Ang aga mo ah.
Ay, dito.
Ano ba yan?
Si Idol, oh. Hmm.
Ayun na, ayun na. Ay, ay, ay.
Kaya na. Ano yan si Idol, oh.
Ano karton?
Ayun, sabi ko na eh, di nawawala ng tubig.
Yan.
Ano, ano? Susulat natin. Ay, wala.
Kain ah.
Ha?
Kain.
Hmm.
Plywood. four zero.
Nasaan?
Tibay.
Nakachamba pa niyo.
Tamba.
Tibay na.
Huwag na.
<laughs> Swerte eh.
Nakachamba na. Ay, inulit-ulit kong pinanood yung video mo.
Kahit ako, eh.
Kung bibigyan mo akong backstroke, dampot pa ako isa, lalaro pa ako sa'yo.
Ano? Manimik ka nga!
Huwag na ah.
Pare, tinda ko dun sa amin.
Saan? Maligaw pa ako ron. Pinatag!
Ah, may pinatog ka kahit hapon, pare. Sabi natin tinapa lang, pare. Pag, eh, pag tinapa, alas kwatro pala na yun, pre.
Oo nga.
Uwi ka pa niyan, pare. Uwi ka pa niyan.
Hindi. Papunta pa lang ako. Baka manong benta ko. Tinapa pa lang benta ko. Bili ko nga.
Kahit tatlong linggo kang di magtinda eh.
Hmm.
Oh, di masayang yan.
Paldo, paldo ka nung last week eh.
Lambot sa likod.
Bababa kasi si ano.
Hindi, pinupuntir ka nun, pre.
Hindi tinamaan.
<laughs> Maghintay, maganda-handa ka. Dalawa kayo ni T L, pinupuntir ka nun.
Sino, pare?
Bulog, si Bulog. Bababa daw ngayon sa linggo eh. Pwede naman. May ayawan naman.
Kaya ni pare ano yun? Pare Joe.
Ang mesa nila, taga tayo dyan.
Nagpagawa na ako kay mama sa tubig, pumayag.
Ay, ito na. Doon mo kukunin.
Ha?
Please, wala din sana.
Mama ko ah.
Pag wala akong ginagawa, nagtitinda ako pare. Kay parang T L ka magpasama.
Eh di!
Dahil si parang T L ang driver ko pag pumupunta doon.
Yun.
Medyo.
Parang T L.
Ano ba yun?
All one ha?
Tagal ko lang.
five fifty. seven seventy na.
Number eleven.
Ha?
seven seventy.
Sablay.
Bearing na si Robert.
Ba't ay sumalap yan?
Wala, nga ako dito. Binasag niya kagabi eh.
Kailan siya siya? Diba? Yung number, yung
Wala.
Saro.
meron meron, ha?
Saro. Saro. Pati may sambot tres yun, no?
Wala yung tira ni Momon kagabi.
Parehas, parehas ngayon.
Kagabi, umuusok yung tira.
Wala.
Oo. Romelo.
Iba yung pakiramdam ko eh.
Ayun, hihingi daw take one kay ano, kay Robert.
Pumunta ko.
Salisi.
Sino pare?
Si Romel, hingi din na salisi.
Oo, matagal na, matagal na gusto sumubok niyan eh.
Ikaw, meron naman, ano?
Ay, ninipamitan mo, Robert.
Susubok din daw yan.
Ano? Tibay niyan.
Salisi daw, salisi.
Tama ka. Tama ka.
Eh?
Hindi ka malaki, beating ko. thirty-five mo.
Mga talo ka pa, kabaril da kang, pinsing ko pa ka naman.
Ay.
Ay, pwede nga duwagin siya.
Hmm.
Huwag mo na, wag.
Sakalam mo na ako kaya bata.
Ano sana? Panahin mo ko, wala ako sulo. Hintayin ko daw siya, walang ilaw. Pagdating sa San Manuel, biglang nawala.
Iwan na ba ka? Nawala na naman.
Tres pala yun eh.
Ba't lagi ka nawawala, pare? Pagkasabay ko.
Mamadali ako. Kabagal niyo magmaneho.
Puro?
Binato.
Kabaril ko.
Hindi ako, hindi ko ako. Mabilis magpatakbo na to.
Alam mo minimum one hundred ako.
Ano? <laughs>
Dadampot ako na eh.
Parehas ngayon pare.
Parehas nga, parehas. Ah, dumampot ka kanina eh.
Padampot sa rep.
Subok ka, dampot sa left.
Kung binatog na.
Yeah. Oo, gusto ko dampot lahat.
Ah, mukha na ako yan. Magmangal-bagal ka pa mo. Para para ka na ka, bente.
Hmm.
Huwag mo na.
Yan, bente. Puro. Ah, puta pa kami nga naman kasi.
Kaya na ka, makuha niya kanina.
Baka ako eh. Mga ko yan.
Bang, ma- bang maligo ka.
Dadaretso na ako kung sinabi na mong man ito. Bumigla na si Robert.
Pare, magpasama ka kay hindi kay parang T L. Paglinggo. Ano kaya, kailan ba kukunin? Sabado.
Umpisahan pa ako. Hindi pa man gagawin. Sinabi ko pa na kagabi. Oo, gagawin pa rin.
Wala na, sa isang araw makukuha mo na yun.
Ano yun? Ano ta?
Ayun, kabalagkan.
Pinapakis mo, pre?
Talavera.
Kaya lang,
Maluwang!
Wala, walang ko.
Wala.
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 hindi ginawa niya na.
Mm.
Tapos pa niya.
Patay mo.
Panaway mo na.
Kaya na.
Swerte ba? Wala nga pa. Wala ko na. Puro buko na. Buko ba tayo?
Ano na, konti pa pala, kulang pa.
Wala mo kadami eh.
Tatama kasi siyete.
Wala, ano lang to, yung mga kaso nila.
Galing.
Ilan? Pare, binatog. Sampo, bente.
Kakamerin ako pare. Pagalitan mo si pare ay ano. Pare Ras.
Bad shot!
Tangina mo.
Five.
Ito naman ako,
Alam ko na, sinambot siya na po ni, ano ba libre nga ba na?
Ay, scatter naman.
Diyan na may gisang kami kanya.
May sap, sapulo kayo mo.
Ano sabi ko sa inyo?
May mga sa na kami bahay.
Sapulo kayo mo no.
Kapapanganay kila para Russell, may kurenta pa.
Um- uminom pa, eh, uminom pa sa bahay. Tumawag sa akin. Nakadalawa pa doon. Mabibing mo yata pare na eh.
Napagpag sa biyahe.
Ito ano?
Ay, walang prepare.
Dampul din mo pre. Kung saan niya yata ginamit.
Scatter.
Lumabal
Dadala ng mga data po na ka mo. Wala ko pa naman mga dala.
Hindi. Ito na na.
Hmm. Puta ka, ma- may stock ka rin.
Ay!
Mga rin ah.
Putang nang yan, puro scatter.
Ayoko na.
Win!
Mga rin ah. O, tara, Mer. Araw mo, ina inahanap ko si Robert, ngayon nandito siya.
Scatter boy.
Ng partido.